Two thousand years later.
Mga bossing ko, magandang gabi yan, Papa Tams. It's uh, closing time mga bossing. Yan, kumusta, kumusta? New arrival dito sa Maylandig ko mga bossing. Pinaka-landmark niya lang ha. Tabi lang siya ng New Hotel, tsaka harap pa lang siya ng Robinson Ermita. Kung umpisa yung vlog, uh, hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe YouTube channel Papa Tams T V and then click the button para updated ka sa mga bago kong vlog katulad to, new arrival dito sa Maylandig ko Ermita mga bossing. Ang daming solid shoes dito, sa dami ng sapatos. Isa-isa lang po i-flex natin mga bossing. Umpisa natin, let's go. Mga sapatos to, mga size ten siya. eight hundred eighty, may dragging ring ilalim niya. Ito, napakasulit to. Ito, Timberland, yun oh. Ay, hindi. Kano ito siya? Hindi natin makita ang presyo. Ito. May mga sole separation siya. Ito, one thousand, parang one thousand one hundred siya. Tulad nito, one thousand six hundred fifty. Ito, mga size nine. Naghahanap ng Timberland dyan ito. Napakasulit ng Timberland dito. Pati may kita ang presyo. Mga size, kung siya mga boss, mga nine point five to ten ang laki. Size na to, mga size eight. Ito, nine hundred fifty pwede na. Kulang na siya sa linis. Outdoor. Ito, mga size eight lang to siya. Size eight nga lang siya. Pati makita ang presyo. Yung partner niya, yan. Parang nasa one thousand four hundred siya. Yan, parang nasa, yan, parang one thousand six hundred fifty new arrival. Laro nito, sulit nito. nine hundred fifty lang siya. Onitsuka Tiger pala ito. Onitsuka Tiger, oh. Parang leather materials talaga siya. Mga size eight. All-Star Converse dito, mga small size muna dito. Yan, mga small size mga babae. Ito lang, size five lang siya. Oh. five point five. Ito, magkano ito? nine hundred fifty siya dito, five point five. Ilan issue niya? Matrip pa itong Jordan, small size lang siya. one hundred thirty-five. Ah, one thousand, one thousand three hundred fifty. Small size, size six. Mo, solid po pang babae. one thousand four hundred fifty. Check natin size. Ang ganda ng color niya. Solid pa siya, oh. Size four point five siya. Yan, oh. Ganda ng colorway. Dito small size. Yan. Size five lang siya. Oh, ito, one thousand three hundred fifty. Skechers size nine, one thousand two hundred fifty. Ano. Sulit pa nito, wala pang dikita sole separation. Size nine, pwede yan. Baka matripan, pwede pang babae, pwede siya pang lalaki, pang ilalim, to drag minimal na siya. Cactus Jack dito. Mga matripan nyo lang ha. Cactus Jack. Yan, six hundred fifty siya. Mga size seven. Ah, yung ganda. Small size lang siya. Oh.
Yung dragging niya, mababaw lang ito yung partner niya. Small size na ito mga bossing, mga size four, nine hundred fifty. Magkano itong Vans? Ano size ito? Size nine siya sa Vans. Pangilalim mo, wala rin ganun dragging. Check natin yung partner niya. Sole pad yan, dyan pa. Mga konting sole separation lang naman. Ating makita ang presyo dito. Check ko lang, baka nasa one thousand below na ito mga bossing. Size, yan, one thousand three hundred fifty. Mga size eight. Ito dito ang one dito. Oh. Saka small size siya. Mga size five lang siya. Oh. Bigat eight hundred fifty. Solid pa siya. Baka nanggap ng pangbabae dito na Air Max nine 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 seven. Yan, size six point five lang siya. Solid pa nito pang babae. Oh. Ganda pa ng colorway pang ilalim. one thousand ito one thousand five hundred eighty. Yan, new arrival pa siya mga boss. Ang ganda ng color eh. Malinis eh. Dito lang siya. Puma nito na R S System running ito. Kulang lang ito sa may linis. Kulang siya sa linis. Laba-laba. six point five siya. Yan oh. one thousand three hundred fifty. Ayan sa Jordan. Yan, may dragging na ilalim niya. Oh. May dragging na nine hundred fifty lang siya. Pangharaba sa court. Sa sapatos oh. Yan, eight hundred fifty lang siya. Oh. Size to. Yan, size nine. Para sa pang babae. Small size. Ito Adidas. Yan, size five lang siya. Wala tayong makikita ang presyo. one thousand three hundred fifty to. Drag, drag minimal lang siya mga boss. Wala pa dyan, dyan pa. Skechers oh. Ano size ito? Yan, size eight, size, size eight sa Skechers pang ilalim. one thousand, one thousand, ah, one thousand one hundred fifty lang siya. Tuklap, punit wala pa. Kulang siya sa laba mga bossing ah. Ito, simple nga to. Vans. Vans nga siya. Oh. Simpleng Vans lang oh. Yan sa Vans, simple lang siya oh. Sole pa niyan dyan pa. Wala pang dikita sole separation. Baka matripan nyo lang colorway niya. Tsaka itong sapatos nito. one thousand four hundred fifty new arrival. Mga nagat ng Yonex, Yonex shoes dyan. Ito, mga, sa mga player dyan. Ito ang size niya. Yan, ito yung partner niya. Sole pa niyan, dyan pa. Kulang siya sa labas, kulang siya sa labas mga bossing, naka-carbon po. nine hundred fifty. Eh, isa pang Nike Huarache dito, walang tiketa. Pero sulit nito, ang ganda nito, napakagaan lang. Oh. Pangilalim, one thousand two hundred fifty, wala rin ganun dragging. Sa mga, ulitin ko bossing, bawal po sa masela na. Meron tong Zara. Nakadikit po kasi meron tong Zara na nine hundred fifty lang siya. Mga size eight lang siya. Yan, ang ganda. Slip on. Ganda ng colorway nito. Ito sapatos nito. Morma. Size to size. Ito siya dito. Ang ganda pa morma to. Simple lang. Oh. Ito makita yung presyo. Ang ganda ng colorway niya. Parang Doctor Kong to. Doctor Kong nga siya. Ito yung partner niya. Wala pang dikitan sa separation mga boss. Pangilalim. one thousand five hundred fifty new arrival. Adidas dito na small size niya. Size eight. Yeah, one thousand two hundred fifty. At mayroon tong pang outdoor dito na size nine siya. one thousand three hundred fifty. Solid pa siya dyan. Oh. Nike ito. Napakagaan. Simple lang siya. Oh. one thousand two hundred fifty siya. Oh. Sa mga small size, size six lang siya pang babae. one thousand two hundred fifty. Wala ganun dragging yung ilalim. Nike dito. Ano size ito?
Size eight sa Nike, yan, one thousand four hundred fifty to drag drag. Minimal na siya mga bossing. Kulang na siya sa laba. May itong Mizuno pangharabas. Size nine point five sa Mizuno. Yan na pang ilalim. one thousand three hundred fifty. Yung mga kunting dragging. Pa-double check na lang mga boss kung sakali matripan nyo. Ito, ano to? Napakagaan is Sprox eight hundred eighty. Yan, size nine point five. Ito, big size ito. Itong A six na ito mga bossing. Yung size twelve siya. Oh. Pangilalim mo. May dragging rin pangilalim niya. one thousand four hundred fifty. point five sa may Reebok shoes dito. Sulpad niyan dyan pa. Pangilalim mo. Yan, may dragging na rin siya pero mababaw lang. one thousand five hundred fifty new arrival. Yung nine point five na ito. Kishwish ba ito? Kishwish nga siya. six hundred eighty. Yan, wala pang dikit na sole separation. Sulpad niyan dyan pa. Maganda itong colorway nyo. Pangilalim wala rin ganun dragging. one thousand six hundred fifty. Babaw lang siya mga bossing. ten point five dito. Ang ganda itong Ultra Boost nito. one thousand eight hundred fifty new arrival. Solid pa nito. Sulpad niyan dyan pa. Wala pang dikit na sole separation. Ito, size peak to. Ah, one thousand one hundred. Pangharabas size eight lang siya. Peak shoes pangharabas sa court. At may itong X-step dito na triple black. Sa mga milig triple black, size ten point five siya. Malinis oh. Tsaka napakagaan niya. Wala pang dikit na sole separation pang ilalim. Wala rin ganun dragging, one thousand two hundred fifty. At tsaka isa pang triple black dito na peak big size. Size size forty-three. Bossing, oh, ito mga size ten to. Ang laki kasi nakalagay size forty-three. Mga ten point five to siya. Ang laki oh. Pangilalim wala rin ganun dragging. one thousand four hundred fifty new arrival. Labas lang natin ito mga boss. Ano, size eight point five pangilalim mo. May dragging na rin siya. Oh. Maga to? two thousand one hundred. Kulang siya sa laba. Itong size ten dito na Nike ko. Sulpad yan dyan pa, wala pang dikit na sole separation. Pangilalim mo. May dragging na rin siya. New arrival pa ito mga boss sa two thousand one hundred. Ayan. Kiswis ito mga boss. O, size forty-six, ang laki. Sulpad niya wala. Pangilalim mo, may dragging na rin. Mababaw lang one thousand six hundred fifty. Nike ko. Ang ganda ito. You know, one thousand eight hundred fifty. Sa ilalim niya. Sulpad yan dyan pa. Dito na size nine. Tuklap, punit wala pa. Sulpad yan dyan pa. Pangilalim ah. May dragging na rin pa yung ilalim niya. one thousand five hundred fifty new arrival. At makakanagap itong mga sapatos ah. Ayan oh. Mga size eight lang to siya. Ito makikita ang presyo. Ayun, magkano ito? one thousand five hundred fifty mga size eight. Ito pa sa Adidas. Simpleng Adidas lang siya oh. Size seven. Ang ganda nito, sulit nito. one thousand two hundred lang siya. Ayan. Sulpad niyan dyan pa. Itong Skechers dito, sulit itong, itong Skechers nito. Yung pangilalim, one thousand one hundred fifty lang siya. Mga size seven lang siya. Boss, ang ganda ng colorway ng Hyperdunk ko. nine point five to siya. Eh, one thousand five hundred fifty. Wala ganun dragging yung ilalim. Yung nga lang, parang may mga kasyo. Yan.
Yung mga sole separation. Itong Adidas ba ito? Hindi. Ah, eight hundred eighty. Yan. Ah, Passion. Size eight. Air Max dito na small size siya. Yan, size eight siya dito. Pangilalim, one thousand five hundred fifty to drag drag minimal lang siya mga boss. Solid na Mizuno. Ay, walang tiketa. Hindi tayo makita. Tansya natin, mga size eight lang siya. Yan, seven point five to eight. Pangilalim, one thousand five hundred eighty. May dragging na siya pero mababaw na lang siya. At itong Lunar Loan dito. Yan, size. Yan, size ten point five sa Lunar Loan. Yan, may konting sole separation na rin siya. Sole pa dyan, dyan pa, pangilalim. one thousand three hundred fifty to drag drag. Minimal na siya mga boss. Yan, new arrival, ulitin ko, new arrival dito sa may landing ko, Ermita, Maynila. ten dito sa Adidas na Terrex. Ayan, pang ilalim, may dragging na rin siya. one thousand six hundred fifty. Itong triple white na Jordan. Yan, triple white na Jordan. Small size siya, size six point five siya. Yan, pang ilalim. Marumi na siya pero wala ganun dragging. one thousand six hundred fifty. Ito size Kobe pala ito, bossing oh. Mga hanap ng Kobe, may size din ito na Kobe. Solpad yan dyan. Ah, wala na siyang, wala na siyang solpad. May konting sole separation. Ang pangilalim. May dragging na rin siya pero mababaw lang, one thousand seven hundred fifty. Big size dito, Hyperdunk ba ito? Size ten siya, two thousand two hundred, ah, two thousand five hundred fifty, no? Size ten siya. Baka matripan nyo lang to. ten sa Columbia. Yan, pang outdoor. Yan, may dragging na rin siya. Medyo may, may lalim na rin, no? Ah, one thousand seven hundred fifty. Yan, baka matripan nyo lang. K D shoes, ang ganda, oh. seven point, ah, size eight pala siya. Size eight. Sa K D shoes, ang ganda ng color oh. Pangilalim. Wala ganun dragging, one thousand six hundred fifty na siya. Pwede ito pa morma. Ultra Boost dito. Yan, size nine, one thousand seven hundred fifty. Sulit pa nito. Andiyan pa yung sulpad nyo. Wala pang dikitan. Wala pang dikitan sole separation mga bossing. Sulit pa. Pa-double check na lang kung sakali may, may gustuhan kayo. Ito nagap, baka naghanap kayo ng Samba. Sulit to na Samba. Oh. Yan oh. Simple lang siya. Oh. Makapal yung midsole niya kasing Samba ngayon, manipis lang. Yan oh. Nakagan one thousand seven hundred fifty new arrival. Ang size ito? Size nine point five. Baka matripan niyo to. Check natin yung dalawa. Alam ko marami naghahanap ng Samba dyan. Eh. Sulit po nitong Samba nito. Yan oh. Sulit pa siya mga bossing. Pangilalim mo. Wala ganun dragging. Marami na siya pero wala ganun dragging na. Tingin ko na. Uh, baka matripan nyo lang. Small size na New Balance nine nine seven. Pangilalim mo. May dragging na rin siya pero mababaw lang. one thousand six hundred fifty. At itong uh, Liveland na triple black. Size nine point five. Napakagano. one thousand five hundred fifty. Sulit pa siya. Itong Nike nito na size eight. Pang araw-araw lang natin. Pangharabas, pumasok sa trabaho. Yan, may dragging na rin siya. one thousand four hundred fifty. Ito, uh, wala na siyang sole pad.
point five wala siyang sole pad itong K-Swiss na ito. Pangilalim wala rin ganun dragging, one thousand six hundred fifty siya. Itong Ultra Boost, oh, sulit po nito. Size eight lang siya. Maliit, small size. Yan, one thousand six hundred eighty new arrival. Wala ganun dragging ilalim. Sulit po itong Ultra Boost nito mga bossing. Wala pa siyang dikit na sole separation to. Pwede pa ito pamorma. Sabi ko nga, kung di kayo masilan, maganda ito pamorma. Ito, Under Armour dito na Hobo. Hobo ito. eight point five siya dito. Wala pang dikit na sole separation. Sulit po nito. Pang ilalim, may dragging na rin siya, one thousand three hundred fifty. New Balance. Yan, New Balance na, ano to New Balance? Pang ilalim, oh. Yan. one thousand eight hundred fifty. Ito seven size nine siya dito. Baka matripan nyo lang yung mga naghanap ng itong New Balance. Ayan, pang ilalim. Yan, one thousand eight hundred fifty. Dito na ako, no? Naka Red Cross siya, oh. All Star. Malinis siya. Sulpad yan dyan. Papangilalim mo. one thousand five hundred fifty size eight. eight ba? O eight po siya. Hanggang eight point five pwede pwede. Salomon dito mga bossing. Na size ten point five high cut. Pangilalim mo. one thousand seven hundred fifty. Size twelve dito sa sayo, no? Yan, no? May dragging na rin siya, oh. one thousand one hundred. Baka matripan nyo lang siya, kulang na sa laba. Pero di kita sole separation, wala pa naman kami nakita. May konting sole separation siya. Sole pad yan dyan pa, yun, oh, dragging. one thousand one hundred fifty. point five dito sa mga Nike Huarache ito mga bossing. Ang ganda ng colorway nyo. Ang ilalim mo. Larag ng dragging ang two thousand one hundred. two thousand one hundred size nine siya dyan. At may itong New Balance na ito. Yan. five seven four. Oh, two drag drag minimal siya, one thousand eight hundred fifty. Anong size ito? Yan, size ten siya dyan. Isa pa ditong solid na Ultra Boost, oh. Size ten din siya dito. Pangilalim. Ang sulit pa nito, one thousand seven hundred fifty. Kung di ka maselan, pwede ito pamorma. Kulang na siya sa laba, pero wala siyang tuklap, wala pang punit, wala pang dikit na sole separation. Yung Ultra Boost dito, ito naman small size. Yan, size eight lang siya, oh. May dragging na rin siya sa ilalim. one thousand six hundred fifty. It's a Jordan five dito. Sole pa dyan dyan pa, pangilalim mo. one thousand eight hundred fifty. Wala ganun dragging ha. Dikit na sole separation, pero parang may nakita ko, wala pang repaint to mga boss. Yan. Then dito sa Adidas Bounce. Yan, may dragging na rin ilalim niya. one thousand six hundred fifty. Sole pa dyan dyan pa. Ayan. Sa liner may punit. Triple black na ASICS dito mga bossing. Size seven lang siya. Sulit pa nito. Ayan o. Magka to one thousand, parang one thousand six hundred, one eight. Parang mga one thousand, parang one six o one eight siya mga bossing. Sulit pa siya. Wala pang dikit na sole separation. Isa pang ASICS dito na walang sole pad.
Size nine. Ah, size eight, sorry, size eight, one thousand five hundred fifty. To drag drag. Minimal lang siya. Bumaba ng mga ASICS dito mga bossing. Tsaka Adidas na Ultra Boost, Ultra Boost, sorry. Size nine point five dito. Ang pangilalim mo. one thousand two hundred fifty. May dragging na rin siya. Size nine dito. Baka naghanap kayo. Wala na siyang sulpad ah. Pangilalim mo. Ayan. one thousand eight hundred fifty. Baka matripan nyo lang yan ah. Sa pang Adidas dito. Ay, sorry, Kishwish. Na size eight. Ah, nine. Sorry, nine. Ano ba ito? Size nine sa U S, sa U K, size eight siya. Sulpad yan dyan pa pangilalim. To drag drag, minimal lang mga bossing, one thousand six hundred fifty. At meron tong solid na Puma. Ang ganda ng color ng Puma. Oh. Bago pa ito. Size eight point five siya. Pangilalim, one thousand six hundred fifty. Pero dito yung sa ito, bossing, malinis. Yan oh, itong Puma nito. Ito, Nike two seven zero. eight siya dito, sulpad yan dyan pa. Pangilalim mo. Wala rin ganun dragging, one thousand five hundred fifty. Sulit pa ito New Arrival. Ito pang Adidas, sulit itong Adidas na ito. Size nine point five siya dito. Ang ganda itong Adidas na ito. Pamorma, ang ganda oh. Pangilalim mo. one thousand five hundred fifty lang siya, sulit pa. Sa Jordan dito, Jordan thirteen. Ayan oh. Para may mga konting sole separation siya. Sole pa dyan, dyan pa pangilalim mo. two thousand eight hundred fifty, wala ganun dragging. Ito dito sa may Jordan Air Zoom na ito. Ang ganda nito pamorma. Sole pa dyan, dyan pa pangilalim mo. Mababaw lang dragging niya mga bossing ha. one thousand six hundred fifty. New arrival. Tiger, baka nga pa yung Onitsuka Tiger dito na size. Na size nine siya. Baka matripan nyo lang. Pangilalim, sulit po. one thousand six hundred fifty lang. Onitsuka Tiger. Wala pang dikit na sole separation. Pamorma. Pwede pwede. Muna, ah, uh, ito. Ultra Boost baka sulit. Size eight siya dito mga boss ha. Pangilalim mo. May dragging na rin siya. one thousand six hundred fifty. Buying ko ito, size nine na Kishwish oh. Sulit po nito, one thousand five hundred fifty oh, size nine siya. Solpa dyan, dyan pa malinis, ready to use na siya mga boss. Tripan niya tong All-Star Converse dito. Bigat nito, size nine, one thousand five hundred fifty lang oh. Yung mga konting sole separation lang, yan talagang sakit niya ng Converse. Ito All-Star na size nine point five. Wala na akong makitang All-Star na ah, black sunod puti yung dati kong sapatos. Black siya, sunod puti yung guhit. Wala na akong ganun makita. Size nine point five siya dito. Ito. Sulpa niyan dyan pa pangilalim mo. one thousand six hundred fifty. Ito sulit na Mizuno. Ang ganda ng Mizuno to, pamormo. Pangilalim mo. Mababaw yung dragging niya, one thousand eight hundred fifty lang size ito. Yan siya dito mga bossing, napakasulit po. Ang ganda ng Mizuno, pangilalim mo. Ito Adidas, nawala yung partner ng Adidas niya. Small size lang ito, size nine. Ganda Adidas oh. Pangilalim mo.
Wala tayong nakita ang presyo, baka nasa one eight dito siya o one six. Kasi meron itong kwan dito, New Balance na five eight zero. Ang ganda ng colorway eh. Oh, ang ganda ng color niya, sulpad niya andyan pa. Ang size sa U S niya, uh, ten point five, sa U K, size, uh, eleven point five. Niya bossing ah, ang size niya eleven point five sa U S, size ten sa U K. Ayan oh. Sulpad niya dyan pa pangilalim. Napakasulit pa pangilalim niya, two thousand three hundred fifty. Wala siya mga bossing. Size eight siya dito na Adidas. Yan oh. Sulit pa ito, ah. Sulpad niya dyan pa. Wala pang dikitan sole separation. Pangilalim mo. Ang babaw yung dragging niya, one thousand eight hundred fifty. Simpleng Jordan nito. Kaso lang, mga yun, mga size eight lang ito mga bossing. Ang sulpad niya yun. Naka-jumpman pa. Pangilalim oh. Ano? two thousand two hundred. Ano? Ang ganda nitong Jordan nito. Matripan nyo lang. Ayan siya dito mga boss nito. May mga mancha lang. Size nine siya dito ah. Ito pangilalim. two thousand two hundred. Dito oh. Ayun dito sa ano, Adidas oh. Yun oh. Human made oh. Ganda nito. Naka-suede. Sulpa niyan dyan pa pangilalim. Wala rin ganun dragging two thousand. two thousand two hundred. Baka matripan nyo lang ito. New arrival dito sa may landing ko. Harap lang siya ng Ermita, Maynila. Robinson. Tsaka tabi siya ng Eurotel. Meron siyang K-Swiss dito. Sulit tong K-Swiss na ito. Yan pa ilalim mo. Wala rin ganun dragging. one thousand five hundred fifty. Eight siya dito mga boss. Baka matripan nyo itong K-Swiss na ito. Ang gandang pamorma. Simple lang. Wala pa tuklap. Wala rin punit. Kasi merong sakay dito. Sulit tong sakay ito. Mga size eleven. Di ko na makita yung kanya eh. Tiketa. Pangilalim mo. one thousand eight hundred fifty siya. Sulit pa nitong sakay nito. Baka matripan nyo lang. Ang Nike Monarch dito na size seven point five lang siya. Small size. Yeah, one thousand five hundred fifty new arrival. Small size naman dito mga bossing. Size eight size. Bossing merong Adidas dito. Size six lang ito siya. Yun. Pangilalim mo. Ang ganda ng pangilalim mo. one thousand five hundred fifty. Maganda makulay. Wala pang dikit na sole separation. Yung mancha. Air Max dito. Check ito yung size niya. Uh, size six point five, seven point five siya mga boss. Pangilalim, malinis. Ready to use na siya, one thousand five hundred fifty. Ito itong pangkwan to. Nike Pegasus dito. Size seven sa Nike Pegasus. one thousand three hundred fifty siya. Sulpa niyan dyan pa. Wala pang dikit na sole separation. Ready to use lang siya. Dito na size eight, one thousand four hundred fifty. Pang running shoes, pumasok sa trabaho pang araw-araw. Wala pang dikit na sole separation ito mga boss. Oh. Ganda pa nito. Kung di ka maselan. one thousand five hundred fifty lang siya mga bossing. Ayan, size eight. Pegasus na size ito.
nine, nine siya dito. Euro forty-three, one thousand five hundred fifty, malinis, ready to use lang siya. Sa pang Under Armour na small size na siya. Size eight point five. Yan, sulpa dyan, dyan pa, pangilalim. Wala rin ganun dragging mga bossing, one thousand five hundred fifty. At meron pa ditong Air Max dito na size nine. Yan, ang ganda ng color yun. Sulpad niyan, dyan pa. Oh, one thousand six hundred eighty. Toe drag, heel drag. Minimal lang siya. Saka pang Adidas dito na size nine point five. Napakagaan. one thousand six hundred fifty. Malinis, ready to use na lang. Isa pang Adidas dito na Terex. Ito size niya. Size eight. Ang ganda nito, sulit nito. Sulpad niyan dyan pa, pangilalim. Wala rin ganun dragging. Ano to, one thousand six hundred fifty. May sulit na Puma dito. Size eight sa Puma. Ang ganda itong Puma ito, pamorma. Sulpad niyan dyan pa. Oh. Sulit pa ito. Pangilalim. Wala rin ganun dragging. Oh. Parang karton lang yung kulang niya. one thousand eight hundred fifty new arrival. seven Air Force one mga bossing. Baka matripan nyo lang. Napakasulit pa nitong Air Force one ito. Pangilalim, wala rin ganun dragging. one thousand five hundred fifty. Parang karton lang yung kulang niya. It's a Skechers. Sulpad niyan dyan pa, napakagaan. Pangilalim. Wala rin ganun dragging. one thousand four hundred fifty. Iba naman dito, Euro forty-one point five. Napakagaan ng isik nito. one thousand four hundred eighty na siya. Small size. At sa Puma dito na small size lang siya. Yan o. Mga size seven lang dito siya. Size six siya dito mga boss. Napakasulit dito. Ba't may nakita ang presyo? Ayun o. Parang one thousand six hundred fifty. Napakasulit pa. Yan, size eight sa Sacai. Sulit yung Sacai nito. Size eight. Magkano? one thousand six hundred eighty lang siya. Ano, goods pa siya. Ito, meron itong size nine point five oh. Ah, one thousand five hundred fifty. Sulpad yan dyan pa. Wala pang dikitan sa separation. Ang ganda ng color niyo. Size nine na Air Max. Yan, Nike React pala siya. Sorry, Nike React na two seven zero. Itong pamorma mo, pangilalim mo. one thousand five hundred fifty. Isa pa ditong Zoom. Yan, size eight. Malinis. three two na siya. one thousand five hundred fifty. eight ito sa Under Armour nito. one thousand four hundred fifty siya. Sulit pa nito. Wala pang dikitan sa separation. Size nine dito sa Ultra Boost. Napakaganda ng colorway oh. Sulpad yan dyan po. Wala pang dikitan sa separation. Ang ganda ng colorway oh. Pangilalim mo, one thousand nine hundred fifty new arrival. Isa pa ditong Under Armour. Yan. Size eight siya dito. Yan pag-ilalim, one thousand four hundred fifty. Ito may Jordan Legacy dito. Mga bossing, naka high cut na Jordan Legacy. Ang ganda ng colorway. Pangilalim mo, one thousand eight hundred fifty. one thousand eight hundred fifty new arrival. Mga bossing, mga size eight point five to mga bossing ha. eight point five sa Jordan Legacy. Sulit po nito. Ganito ko bossing new arrival sa may landig ko ha. Harap na siya ng Robinson Ermita. point five naman dito mga boss. one thousand five hundred fifty. Napakasulit pa. eight point five dito sa may Pegasus.
Ayan, pangilalim, one thousand four hundred eighty, napakagaan. Isang Under Armour na small size lang siya, size seven. Yan, one thousand two hundred fifty lang. Oh. Wala pang dikit na sole separation, ready to use siya. forty-three dito mga bossing, Onitsuka Tiger yan. Solid pa to. Pangilalim mo. Ayan, may dragging siya pero mababaw lang, one thousand six hundred fifty. Ang color ng pila, oh. eight point five sa may pila. Sulpad niyan dyan pa. Pangilalim mo, may dragging siya pero mababaw lang, one thousand six hundred fifty. Size eight dito mga bossing, size eight sa sulpad niyan dyan pa. Pangilalim, one thousand six hundred fifty. New arrival. At ito isa pang another Air Max. Size nine siya. Ayan, one thousand five hundred eighty. Sulit mo ito, wala pang dikit na sole separation, malinis. Isa pang Skechers dito. Ang ganda ng Skechers, oh. Ito size forty-four, size ten siya. Napakagaan. Pangilalim mo. Malinis, ready to use lang siya, one thousand six hundred fifty. Isa pa ditong Nike dito na small size na itong Nike nito, parang mga size seven lang siya. Wala akong makita ng tiketa, oh. Ano. Pangilalim, one thousand five hundred fifty to, drag heel drag, minimal lang siya. At itong may Mizuno. Itong size nito Mizuno. Yan, size nine siya sa Mizuno. Yan, pangilalim mo. one thousand four hundred fifty. Size eleven sa Adidas. Ang ganda ng color ng Adidas. Solpa niyan dyan pa. Pangilalim, one thousand seven hundred fifty siya sa Adidas. Sa pang ASICS dito mga bossing, big size. Size ten siya. Yan, magkano ito? one thousand five hundred fifty, oh. Ganda mo ito, pamormo. Sa pang Under Armour dito. Size nine dito sa Under Armour, nine. Yan, one thousand five hundred fifty siya. Meron tong triple black na ASICS ulit nito. Ang daming ASICS dito. Size eight siya dito. Ang ganda nito pamormo. Wala pang dikit na sole separation pang ilalim. Wala rin ganun dragging. Hindi ko makita ang pan. Masyadong malabo. Parang nasa one six or one eight siya, new arrival. Bossing, hanggang dito lang, no. Aba kami na tripan kasi Netflix natin dito sa may landing ko. Bisitahin itong store lang mga bossing ha. And then para double check ulit yung mga sapatos. Yun. Maraming salamat sa pagsubaybay mga bossing. Magandang gabi. Thank you.